Ayoko sanang ipakita, pero wala akong magagawa. May nagre-request na naman. Ito kasi yung napaka-solid natin na normal na kasi sa ating sports watch ngayon na silicone ang strap niya, silicone original or kaya rubberized yung strap. Ito, medyo kakaiba to ngayon kasi nga stainless steel yung pinaka-strap. Tapos ayan yan, sports watch dual time. From Ismael to, mga pangga. May backlight effect to. Maliwanag to sa dilim. Yes, maliwanag na maliwanag sa dilim. May alarm, may date. Green yung pinaka-appearance ng kanyang light ha. Green yan, mga pangga. Hindi mo lang masyadong makita sa malapitan. Pakita ko sa Ayan yung kulay niya. Pa-backlight effect niyan is green color. Ayan o, nagi-green yan. Ayan yung pinaka-appearance niya, mga bebs ko, sa malapitan. Okay, may alarm? Yes, ayan na ayan. Good na good yan. Japan quartz to, mga bebs ko. Ayan, no, quality, quality. Okay, may alarm, may date, may time, may day, at dual time, digital and analog. And of course, may maganda and very high-end na lagayan. Minimalist lang ang design, naka-price down. Diyan ka lang mag-check out sa link.